Kung isa ka sa libo-libong umaasa sa buwanang pensyon mula sa Government Service Insurance System, o G S I S, kailangan mong huminto at pakinggan ito ng mabuti. Hindi ito ordinaryong anunsyo. Hindi ito karaniwang advisory na madalas mong marinig sa radyo o mabasa sa mga Facebook post. Ang balitang ito ay may direktang epekto sa mismong kabuhayan mo. Sa mismong perang inaasahan mong dumating sa iyong account ngayong Agosto, taong dalawang libo't dalawampu't lima. At ang mas nakakabigla pa, isang bagong batas ang pumipigil, nagbabago, at marahil ay magpapagulo sa pinansyal na kasiguraduhan ng napakaraming retiradong kawani ng gobyerno. Noong ikatatlumpu ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act Number eleven thousand eight hundred fifty-eight, isang bagong batas na layuning ireporma ang buong sistema ng pensyon para sa mga G S I S retirees. Ang layunin raw nito ay gawing mas sustainable at mas responsive ang sistema sa harap ng patuloy na pagbabago ng ekonomiya. Ngunit ang tanong, sustainable para kanino? Responsive para kaninong interes? Simulan natin sa pinakamasakit na bahagi. Ngayong buwan ng Agosto, libo-libong pensioners ang nagulat na hindi pa pumapasok ang kanilang buwanang pensyon. Ayon sa G S I S, mayroong delay sa disbursement bunsod ng pagpapatupad ng ilang probisyon ng bagong batas. Sa madaling salita, kahit wala ka namang kasalanan at kahit nagtrabaho ka ng tatlumpung taon sa gobyerno, ngayon, kailangang maghintay ka. Walang eksaktong petsa kung kailan maibabalik sa normal ang payout. Ang tanging ibinigay ay within the first two weeks of August, na, kung tutuusin, ay napakalabo para sa mga retiradong ang tanging pinagkukunan ng kabuhayan ay ang buwanang pensyon mula sa gobyerno. Ayon sa G S I S, bahagi raw ng bagong batas ang Centralized Verification System na layong masigurong buhay pa ang mga tumatanggap ng pensyon at hindi ito nauwi sa ghost claimants o pandaraya. Bagamat maganda ang layunin, ang implementasyon ay naging kapos sa preparasyon at malinaw na nagkulang sa komunikasyon. May mga senior citizen na nagpunta pa mismo sa mga branch office, bitbit ang kanilang I Ds at mga dokumento, umaasang mabibigyan ng linaw ang kanilang kalagayan. Pero sa halip na solusyon, pila, init, at kalituhan ang sumalubong sa kanila. Isa sa mga pinakatinik sa bagong batas ay ang tinatawag na Annual Revalidation Mechanism kung saan lahat ng pensioners, mula edad animnapu't lima pataas, ay kailangang personal na magpakita sa G S I S office o accredited centers kada taon. Layunin daw nitong maiwasan ang overpayment sa mga yumaong pensioners. Ngunit isiping mabuti, paano kung ang isang retirado ay bedridden? Paano kung nasa malalayong lalawigan o hindi kayang bumiyahe dahil sa sakit o kapansanan?
May online option daw, pero ayon sa maraming claimants, hindi gumagana ng maayos ang online portal ng G S I S. Bukod pa dyan, karamihan sa mga matatanda ay hindi bihasa sa teknolohiya. Ito ay patunay na isa na namang polisiya na ipinatupad mula sa itaas nang hindi inaral ang epekto sa pinakaapektadong sektor. Isa pa sa ikinagulat ng maraming pensioners ay ang pansamantalang pagtigil sa Automatic Cost of Living Adjustment o C O L A. Dati, tuwing may inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin, automatikong tumataas din kahit paano ang halaga ng buwanang pensyon. Ngunit dahil sa Section nine ng bagong batas, pansamantalang isinantabi ang adjustment na ito pending actuarial review. Ibig sabihin, kailangang hintayin pa ang resulta ng pag-aaral ng mga actuary o mga eksperto sa financial projections bago muling ipatupad ang C O L A. Sa makatuwid, habang tumataas ang presyo ng bigas, kuryente at gamot, nananatiling pareho o mas mababa pa nga ang pensyon ng mga retiradong empleyado ng gobyerno. Ngunit hindi rito nagtatapos ang problema. Isa sa mga clause ng batas ay nagtatakda ng reclassification of pension brackets na ayon sa G S I S ay gagamitin para sa mas patas na alokasyon ng benepisyo. Sa teorya, maganda pakinggan. Ngunit sa praktikal na aplikasyon, maraming pensioners na dating tumatanggap ng dalawampung libong piso kada buwan ay bababa raw sa labing walong libo, samantalang ang ilan namang tumatanggap ng limang libong piso ay tataas ng kaunti. Ayon sa G S I S, ito raw ay equity-based reform. Pero para sa marami, ito ay simpleng pagbabawas ng karapatan sa ilalim ng dahilan ng patas na distribusyon. Tanong ng karamihan, paano naging patas ang pagbawas ng kita ng ilan para lang mapantay sa iba, habang ang parehong grupo ay nagtrabaho ng buong buhay sa gobyerno? Nagkaroon ng ilang protesta at open letters mula sa mga pensioners associations. Sa lungsod ng Quezon, ilang retirado mula sa Department of Education at Department of Agriculture ang nagtipon-tipon sa harap ng G S I S Head Office noong unang araw ng Agosto. Dala ang kanilang mga placards na may mga salitang hindi kami multo at ibalik ang aming pondo. Isa sa kanila ay si Mang Celso, pitumpu't dalawang taong gulang, dating guro ng araling panlipunan sa pampublikong paaralan. Ayon sa kanya, kung ito raw ang reforma, bakit kami ang nagdurusa? Ang masaklap, habang pinapasa ng mga retirado ang epekto ng bagong batas, tila wala pang konkretong aksyon mula sa Kongreso upang resolbahin ang mga isyung lumitaw. May mga panukala raw na pag-aralan muli ang Implementing Rules and Regulations o I T C ng bagong batas, ngunit gaya ng inaasahan, mabagal ang usad ng proseso. Samantala, ang mga senior citizen ay nagkakasakit, namumroblema sa pambili ng maintenance medicine, at naghihintay ng perang hindi nila alam kung kailan eksaktong darating.
Ngayon, bilang isang Pilipino, kailangan nating tanungin ang ating sarili, bakit tuwing may bagong batas o reforma, laging ang mga pinakamaralita at mahihina sa lipunan ang siyang unang nadadapa? Ang mga retirado, na buong buhay naglingkod sa bayan, bakit tila sila pa ang kailangang magpatunay na sila'y karapat-dapat sa ayudang sila mismo ang pinag-ipunan? Sa totoo lang, ang G S I S pension ay hindi regalo. Ito ay pinaghirapan, hulog buwan-buwan, tinipid mula sa sweldo. Hindi ito dapat ituring na pabor kundi karapatang legal at moral. Kung may isang aral tayong mapupulot sa isyung ito, ito ay ang kahalagahan ng tunay na representasyon sa paggawa ng mga batas. Hindi sapat na may mambabatas na nagsasabing para sa bayan kung hindi man lang sila nakaupo sa tabi ng mga retiradong naghihintay ng limang oras sa pila. Hindi sapat ang mga meeting at summit kung hindi naman kinokonsulta ang mismong sektor na apektado. At higit sa lahat, hindi sapat ang mga pulisiyang maganda lang sa papel, pero salat sa compassion at malasakit. Ngayong Agosto, habang libo-libong pensioners ang nagtitiis, tahimik na umaasa, o pilit na umuupa ng wheelchair para lamang makadalo sa revalidation, sana maalala natin ang tunay na layunin ng pamahalaan, ang maglingkod. Ang tunay na serbisyo publiko ay hindi kailangang ipagyabang, ito'y nararamdaman sa tamang oras ng pensyon, sa maayos na proseso, at sa malasakit na hindi kailangan pang ipakiusap. At sa lahat ng nanonood ngayon, kung may retirado kang kaanak, nanay, tatay, tiyuhin, lola, ipaalam mo sa kanila ang bagong batas na ito. Tumulong tayong ipalaganap ang impormasyon. At higit sa lahat, huwag tayong manahimik. Dahil kung hindi tayo kikilos ngayon, baka bukas tayo naman ang babangga sa parehong sistema. Ito ang G S I S ngayon, isang sistemang sinasabing reforma, pero tila hindi alam kung para kanino ba talaga ito. Para sa kinabukasan ng mga retirado, para sa dignidad ng serbisyo publiko, ang tanong ay simple lang, makatarungan ba ito? Kung gusto mo ng karagdagang updates tungkol sa mga pagbabago sa pensyon, social protection, at tunay na kalagayan ng mga senior citizen sa bansa, huwag kalimutang i-follow ang channel na ito. Dahil dito, hindi ka namin iiwan sa dilim. Ang totoo, dapat alam mo.